Human ma ang kasamtangang kondisyon sa Cebu South Bus Terminal, plano sa Cebu Provincial Government nga ipaubos og total overhaul ang maong terminal tungod sa giingong di maayong kondisyon niini. Kini matud pa sa bagong general manager sa Cebu South ug North Bus Terminals, Ahmed Quizon. We will have a complete overhaul of the entire facility, such that andik tingali matandog ang haligi na la. niyo pag inspection ni Governor nakita na ibang sa nga na. y mga, mga lugar nagtu, na tungod kay hagbay ra kayo nga nadugta ng and of course makita nga daghan na tipak, tipak ang mga tiles o say, mapandol town, ang mga ug ka mak makakita Ato, usbon, atong improve aron saingon. nindotan aon og safe pod para sa ato mga pasahero. Dugang sab ni Quizon nga subhan na sunod si ang bagong public toilet sa South Bus nga libreng magamit sa mga pasayro o commuters. Samtang karong buwan sa Oktubre, gikatakdang aspaltuhon ang dulan 5,000 square meters nga luna o runway facility sa South Bus Terminal. 11 million pesos ang budget nga gigahin sa probinsya alang niini karon mo adto mo klaro kayo nga damage na kayang atong asphalt una sa tanan nga tipak nang ng iyang graba og ikaduha nagbabawd na siya muratag matos buwan maonay usa sa hinungdan nga magcongested ang terminal tungod kay maglihay-lihay man ang mga sakyanan ni anang dagkong bawd sa guba ng asfalto dili lang atubangan hasta ang luyo sa atong terminal tungod kay pagkakaron gihimo man lang parkingan sa atong mga vehicle Apan tungod sa kakuwang sa lugar ug mas nidaghan nga commuter sa probinsya, mihisgot si Quizon sa gitan ang posibilidad nga ibalhin sa laing dapit ang north ug south bus terminal. Ilabi dili madugay, sugda na ang operasyon sa Cebu Bus Rapid Transit Project nga posibleng makabalda sa operasyon niini. Ini. Atong dawaton ang kamatuoran nga kanang atong mga terminal dili nagyud na siya haom sa nagkadaghan o nagkalapad nga paginahanglan sa mga pasahero. Mo nang in the long run ang atuag yung plano ang pagrelocate niya ng terminal. Si Governor Pambari 4 kus ganon kayo ang iyahang katuyuan nga magtukod og bag-o, moderno og centralized na terminal for both north and south pohon. As a matter of fact, ang gusto sa governor is there should be connectivity between land transportation and sea transportation aron seamless ang travel kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.